Yan, magandang hapon mga team Kagulong. Oh, apat na naman. Siyempre, Yokohama tayo. Yan.
Apat pa kanina.
All terrain. Oh.
Apat pa kanina.
Apat kanina, baka tayo ng mga gulong ngayon. Oh, ayan, oh, two six five sixty eighteen po ang ilalagay natin na all terrain.
Oh, duwa pa eh.
Yan, oh, binabalance ni Sir Winson Taraki. Shout out. Tsaka ni Sir John Ray. Para hindi mag-wiggle. With the chief mechanic, Sir Junric La Victoria. Yan. Ito po yung dating gulong niya, oh, Dunlop. Yan po yung pina pinalitan natin kanina. Apat din. Oh. Pang Toyota Hilux po ito. two six five sixty eighteen. Yokohama. Uh, all terrain.